Mga kababayan, may gagawin pong trick si Lisel Labilles.
Baka ito document mo kahihiyan ko, no?
Ido-document ko po yung kahihiyan niya.
Or mapapahiya ka.
Hindi. Nandun ako sa una. <laughs>
Sige.
Alam mo naman mahal kita, pero gusto lang kitang pagtawanan ngayon.
Hindi yata gagana.
<laughs> Okay lang yan. Okay lang yan. Yan ang target natin. Game.
Wait lang.
Ayan na po mga kaibigan.
<laughs> Hindi ko ma-blow.
Sige na, sige na.
<laughs> Hindi ko ma-blow.
Sige, sige, sige.
Huwag ka maingay. Magka-concentrate pa ako.
Opo, opo. Ayan na po!
<laughs>
<laughs>
Wag! Magka-concentrate ako! Huwag ka maingay. Bakit hindi gumana, mapapahiya ako? Ah! <laughs> Nabasag. Ay, pero ah, on fairness.
Hindi, hindi malinis, hindi malinis. Wala po mga kaibigan.
Hindi gumana siya!
Talo po.
Oh!
Talo. Ayun, puros balat to.
Walang balat!
Ikot mo, ikot mo, ikot mo.
Ikot ko ba?
Ikot mo.
Walang balat oh!
<laughs> Andaya.
<laughs>
Andaya.
Gumana! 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 Ikaw naman!
At
Now, it's your turn. Gawin mo, dali.